Ayusin natin ang ating nine na, bukas na si Pierre. Um, ayun, may, may coral, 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 oyster, shellfish, clam. Gumagalaw. Gumagalaw yung community center. Kaya benta muna natin itong mga nakuha natin. Ay, saan ka pupunta, Willy? Magbebenta sana ako sa'yo. Umalis si Willy. Ay, meron pala ritong clam, oh. Regular lang siya. Yan na lang yung ibebenta natin. Yun ang ibenta natin. Ay, yun na. Ito ibebenta natin itong gold. Tapos, ito, lalagyan natin sa community center. Yung sardines din gumagalaw. Tingnan natin ito. Sige. Ito na tayo. Ito na tayo sa community center. Kaya pupunta si Willy. Sayang, hindi natin siya inabutan. Kaya ubutan pala natin siya. Naibenta natin. Hawak natin forage. <laughs> Pati rin pala si ano, si Robin. Mukhang busy lahat ng tao. So, ito, lagay natin tong regular na clam. Itong ocean, kailangan ng sardines. Ayan, uwi tayo. Benta natin. Ibenta. Usapin natin.
Haunted daw yung community center, <laughs> sabi ni Abigail. <laughs> Okay, magbenta tayo. Uy, seven hundred. Daffodil. Tsaka wild horseradish. Ngayon, pwede pa ba tayo magtanim? twelve days ang cauliflower. Ah, pwede pa tayo magtanim. Sige, tanim tayo ng maraming cauliflower. Tapos, potato. So, itong kale. Hingi na tayo para itanim itong mga dapat natin itanim. Tsaka pwede rin pala tayo manguha ng wild seeds kasi oh, may pollen. Pero doon tayo kukuha sa, sa woods. Okay, tanim natin to. High, high yield ano, cauliflower. Tapos ito, ang dami pa pala natin gamit. Meron pa ba tayo? Wala na tayong ano. Ay, baka makalimutan ko. Yan. Isa niyan at isa nito. Yan. Tago na natin sa ating box. Yan mga importante. Tapos mag-plant tayo. Unahin natin itong bagong plant para umusbong siya kaagad. Tsaka ito yung cauliflower, matagal na panahon bago siya mag-mature. Kaya dapat siya lagi ang inuuna, inuunang tubigan. Ayan. Marami pa tayong seeds. Hindi ko lang alam kung lahat ito matatanim natin. Kasi kailangan tayo magdilig. Yung pagdidilig natin.
Four na lang yung ating gold. Hindi tayo makakabili ng pagkain. Itong dinidiligan ko, mukhang malapit na siyang ma-harvest. <clears throat> Ito. Naku, wala na tayo. Wala na tayong energy. Wala, wala na tayong energy. Hindi na naman natin ito matatanim. Ah, meron palang pagkain dito. Subukan natin. Subukan natin kainin. Para matapos natin ang pagdidilig. Naisip ko rin kumuha ng isda para nagle-level up tayo. At the same time, nakakapamingwit tayo ng isda. Pwede natin ibenta. Yan, natapos natin. Ngayon, dali natin itong mga to. Dito naman tayo sa bandang itaas dumaan.